Hello po. Happy Sunday. Good morning po sa ating lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Tapos na po ako magluto, mga kaibigan. Pahinga po muna ako sandali. Kailangan po ay bigyan din po natin ng panahon ang Panginoon. Kahit sandaling oras lang po. Kahit gaano man tayo kabisi, mga kaibigan, ay huwag natin kakalimutan ang araw ng ating Panginoon na magsimba muna sa araw ng linggo. Maaga po ako, mga kaibigan, nagising. 3 o'clock pa lang po kasi nagluto po ako dahil may salo-salo na pupuntahan ng aking amo. Kailangan ko pong maaga magising at magluto. Kaya po ito. Tapos na po ako magluto, mga kaibigan. Pahinga-pahinga lang po ako ng konti para po maligo na po maya-maya. At si Mitch, nakita mo si Mitch, ayan o. Nakahiga-higa pa si Mitch. Maaga pa po kasi. Kaya maya-maya gigising na rin po yan. Babangon na rin po yan at maligo. Salamat sa inyo, mga kaibigan. Salamat sa Panginoon at binigyan tayo ng lakas araw-araw at biyaya. At salamat sa Panginoon at nandyan siya lagi sa lahat ng ating mga problema. Ayan po, Panginoon. Ayan po ang importante po sa atin. Ako, pag hindi po ako nakakapagsimba, kulang na kulang po ang aking araw-araw. Kailangan po nakakapagsimba ako kahit sa isang linggo, isang beses lang po. Yan. Salamat po. Pa-subscribe, pa-share at pa-like sa aking mga video. At shout out po sa ating lahat. Sa inyong lahat po, mga kaibigan.
Salamat sa ating Panginoong Diyos na siya nandyan lagi sa atin, oras-oras, araw-araw. Nandyan po lahat. Salamat Panginoon sa gabay mo sa aking mga pamilya at mga anak. At babay po muna at pupunta po ako, magsisimba po ako. Salamat po sa ating lahat. Salamat po sa inyo.
Ayan, lagyan na po natin mga kaibigan ng oyster sauce. Ayan. Estimate lang po mga kaibigan. Kasi kanya-kanya naman tayo ng timpla. Ayan. Ayan. At halo-haloin. Pagkatapos mga kaibigan ay lalagyan na natin ng tubig. Ayan. Mamaya na po natin ilagay yung sotanghon mga kaibigan. Pag medyo luto na yung puso, ilalagay na po natin yung sotanghon mga kaibigan. Ayan. Pagkatapos ay tatakpan na po natin. Takpan. Takpan na natin. Takpan na natin. Ayan. Tingnan ulit natin mamaya. Igisa na po natin mga kaibigan yung giniling. Ayan. Ayan mga kaibigan. Hinaan natin ang apoy. Bago ilagay na po natin mga kaibigan yung puso. Ayan. Puso po ilagay na natin. Gisa po natin yung puso. Lagyan po natin ng paminta. Yan.
At asin po mga kaibigan. Asin at konting patis. Pero hindi ko na kaibigan ipapakita sa inyo ah. Kunting patis. Ayan. At konting oyster sauce mga kaibigan ang ilalagay natin. Ayan. Ang ating pong lulutuin ay ito, may kaldereta. Ito naman ay ilalagay po ito sa kaldereta. Prito-prito po munang yan. Patatas. At magluluto din po tayo ng puso na may sotanghon. Ayan. Ayan. Sotanghon mga kaibigan. At ang ihalo natin ay giniling. Ayan mga kaibigan. Yan mga kaibigan. Malapit na po ito maluto. Malapit na maluto ang ating kaldereta mga kaibigan. Ate MIL Life TV. Salamat po sa mga shout out po sa inyong lahat. Sa mga nag-subscribe at nag-message. At mag-message lang po kayo mga kaibigan dahil isa-shout out ko po kayong lahat. Ayan po. Hello mga kaibigan, Ate MIL Life TV. Umaga po kay ganda sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao at sa ibang bansa. Umagang umaga po ay magluluto po tayo ngayon.